Hello guys, good morning guys. So dito natin niluto guys. Niluto natin sa kalan de use oil guys. Welcome to my vlog guys. So magprito muna tayo ng baboy. Ay, magpansit tayo ngayon guys. Samahan niyo ako magluto dito sa kalan de use oil guys. <coughs> Pakita ko sa inyo yung apoy guys. Ayan oh. So yan, use oil ang mantika yan guys. Yan guys. So pakita ko sa inyo yung paano maglagay ng langis sa dito sa use oil guys. So buksan na natin. Buksan natin ng use oil guys. Dito sa blue container niya. So laman, puno ng laman ng langis yan guys. So yan, patak-patak lang siya. Doon sa dalawa yan. Ito 12 volt ang gamit natin guys. Sa blower fan, 12 volt para lang tayo nagsaksak ng kuryente guys. Napakaminos ang kuryente nito kasi 12 volt lang gamit natin. So napakaganda ito guys. Kung wala tayong kuryente, pwede sa power bank, pwede sa battery guys. Yun ang kagandahan sa kalan de use oil guys. So nilevel up natin ang dating diuling na kalan guys, na simento. Ngayon, pwede na rin gawa tayo na tulad ng ginawa ko na burner, na single burner, ginawa, inassemble ko ng simento lang gamit yan guys. Simento lang yan, no welding yan. So yan, pakita ko sa inyo guys. So ganito guys, magprito ng wow, napakaganda dito magluto guys. Kahit anong pwede lutuin dito sa kalan de use oil. Ha? Hindi, ay, oo, bago yan.
Bago yan.
Ha? Yan. So, lagyan natin ng toyo.
Ano, patayin na? Hindi ba?
Ha? Di pa.
So ganun lang guys, pag luto sa kalan de use oil guys. So yun ang kagandahan sa use oil di gas. Use oil di kalan. Napakatipid yan guys, napakaganda ito. So pasalamat tayo na nakalikha tayo ng, nakagawa tayo ng kalan de use oil. So yan ang solusyon sa nagmahal ng gasol guys. So pasalamat tayo na nakagawa tayo ng kalan de use oil. So sana maraming makagawa nito at maraming tutulungan tayo guys. So bagay na bagay ito sa mga nagsusulong ng environment guys. Pasok yan. So pasalamat tayo, nakagawa din ako, isa din ako nakagawa ng kalan de use oil. <coughs> Kaya <clears throat> lagi kong sinishare guys sa ating mga kababayan na sana maengganyo din sila gumawa at parang mabawasan ang gumagamit ng kalan de use oil. Mabawasan yung gumagamit ng gasol. So ito yung solusyon guys sa paggawa ng pag ano sa use oil di kalan guys. So napakaganda ito gamitin guys. Tipid na tipid. So sa mga kababayan ko, mga mapadaan na kayo sa aking YouTube channel, sana huwag niyong kalimutan, sana huwag kayo magsawa sa papanood. So sana panoorin niyo bandang hanggang huli guys, matapos talaga para suportahan niyo po ang aking YouTube channel. So paki-like, share para ma-updated kayo sa aking mga video na iba-ibang mga video sa kalan. Hindi lang kalan ang binibideo, kaya nabablog din ako sa mga ating government. So sana suportahan nyo suportahan natin ating government guys. So sa mga magawa sila ng expressway at mga project ngayon sa ating gobyerno, sana suportahan natin. So yun guys, dito lang po ang video. So sana panoorin nyo guys.
Yan. So yan ang kagandahan sa kalan de use oil guys, na napakaganda ng apoy. So sana huwag kayong magsawa sa shout out po sa ating mga OFW dyan, mga ating mga bayani sa ating bansa. Ingat po tayo sa pagtatrabaho nyo, sa mga iniiwan niyo dito sa Pilipinas. So shout out po sa inyo lahat, mga OFW na ating bayani sa ating bansa. So patuloy sila nagtatrabaho at tinataguyod nila yung mga naiwan dito sa ating bansa. Kaya napakahirap ng ating bansa guys. So sana balang araw na makakabangon din tayo sa maraming dumadating na dinugyo at mga kalamidad sa ating bansa guys, sunod-sunod. So shout out po sa inyo lahat, ingat po tayo sana makabangon ang ating mahal na Pilipinas. So shout out po sa inyo lahat, maayong buntag sa inyong tanan. So sana suportahan natin ang kalan de use oil. Ito lang guys yung solusyon sa ating hinaing na makaroon tayo ng makaimbento tayo o nakagawa tayo ng kalan de use oil sa pamagitan ng use oil ng mantika guys. Mantika lana sa lubi, marami tayong sagana tayo ng lana sa lubi guys. Pwede yan panggatong sa makagawa na tayo ng kahit iba-ibang sinasaing natin sinasalang sa pagkainan guys, sa pagsasaing o pagluluto, kahit anong pwede-pwede lutuin sa kalan de use oil guys. Napakaganda ito. So sana suportahan natin at share niyo guys para maraming makapanood at maraming makagawa nitong kalan de use oil. So sagana tayo ng use oil sa Pilipinas guys. So sana suportahan niyo ito, wag niyo talikuran at wag kayong maatubilin, ma-share guys para maraming makapanood nito sa mga ating mga kababayan. So saan yan guys, shout out po sa lahat. Good morning. Ito na. Ah, oo. Palambot. Pakuluan. Ganda yan.
So yan, i-zoom natin guys para makita nyo talaga ang ganda ng apoy. So pula siya guys. Mapula siya ang apoy pero hindi siya mauling guys. Yan ang kagandahan siya guys. So depende kasi sa paggawa sa ano. So simento lang kasi gamit ko. Kaya ganun ang apoy niya guys. So balang araw makaroon ako ng welding. So panoorin nyo guys, papakita ko ulit yung pagandahin pala natin lalo itong kalan de use oil guys. So okay lang siya na kahit pula siya, hindi siya kulay blue. So ganda pa rin kasi hindi siya mauling. Ala LPG pa rin yung apoy. So yan guys. So yan oh, napakaganda. Yan kagandahan sa kalan de use oil guys. Napakaganda gamitin talaga guys. Ang ganda ng apoy. So yan. So panoorin nyo guys. So sana huwag nyo kalimutan i-share video sa aking vlog guys, Caloy Duarte. So sana mapanood nyo palagi ang aking YouTube channel, Caloy Duarte. Sana suportahan nyo guys. Sana huwag kayo magsawa sa pagsuporta sa aking YouTube channel. So Caloy Duarte. So yan, napakaganda gamitin ko yung kalan de use oil guys.
So ito yung panggatong natin guys. Yan, pakita ko sa inyo yung use oil ng mantika. So yung use oil ng mantika to guys. So napakaganda ito yung panggatong natin guys. Use oil ng mantika, use oil pwede rin, use oil ng motor. Kung wala kayong use oil ng motor, use oil ng sasakyan, sa galing paggaling sa makina guys, yung pinaggalit tanggalan ng use oil, yung pwede panggatong dito sa kalan de use oil guys. So yan ang kagandahan sa use oil guys, na maraming magagamit. Lana sa lube, pwede rin guys, panggatong dyan. So gumawa lang ng use oil ng
Ano sisig jama-jama?
<laughs> Aray. Yan. Long. Oh.
May laman na yan.
May sala ka? Ano?
Spaghetti noodles.
Oh.
Tapos na na.
Ito pa spaghetti. Ay, yung palapit ko sa inyo guys, yung niluluto natin. Yun. So kulo na siya guys, oh. So bilis lang ang kumulo nito. So the best talaga itong kalan de use oil guys. Ayan, oh. So sana wag kayong magsawa guys sa sumusuporta sa aking YouTube channel. So patuloy tayo na magpa-upload at para updated kayo sa aking YouTube channel. Subscribe guys, like, support sa aking YouTube channel guys para updated kayo sa susunod na mga video. So yan. So yan. So yan guys, dito lang po video. See you for watching.